Hi guys! Kumusta po kayo? Ang isi-share ko po ay tungkol sa nabili ko na isang kilong bangus, one hundred fifty pesos, at kalahating kilong pusit, eighty pesos. Parehas po kasi one hundred sixty pesos ang isang kilo. Isang kilong pusit, isang kilong bangos, parehas na tig one hundred sixty ang presyo. Iyang pusit, kalahating kilo. Itong bangos, sabi niya, ah, one hundred fifty-nine po sa digital na kiluhan. Ngunit ibinigay na one hundred fifty na. Ayan, tulad ng dati, naisip ko nalagyan ng asin at cornstarch. Kasi binabakbak ko ang kulay-kulay sa pusit. Tulad ng isa na yon, malinis na yung bakbak na ang kulay. Nahirapan ako magbakbak. Naisip ko itong gawin. Subukan ko muli itong cornstarch at asin, sabi ko. O, yan po. Ah, sa aking palagay, kaysa sa abo, sa kalan ang gamitin tulad ng panglinis sa hito, abo sa kalan ang ginagamit o buhangin. Sa mga ganito, ay pwede na ang cornstarch at asin. Yan. Pag naglilinis po kasi ako ng hito, abo sa kalan ang ginagamit ko. Yung napanood ko kasi ay karne, sa karneng baboy ay cornstarch at asin. Kaya siya pong ina-apply po sa mga vlog ko ngayon tungkol sa paglilinis ng nakaraan sa isda, ngayon ay sa pusit. Babakbakin ko kasi yung kulay-kulay na yan. Pero dati na ako nagluluto kahit di binabakbak yon. Ngayon, babakbakin ko. Ayan, malinis-linis na. Ngunit hindi pa siya tunay na malinis. Ayan pa. Madali na pong bakbakin. Parang cellophane lang pala siya. Ngunit mahirap siyang tanggalin pag alang cornstarch. Lalo na ay yung kuko ko ay hindi naman mahaba. Kaya nahirapan ako magbakbak. Ayan po, malinis na malinis na. Nakaready na lahat ang aking mga gagamitin sa pagluluto. Hiniwa-hiwa ko na ang pusit. Ayan po ang bawang, luya, sibuyas, kamatis. Mahal ang kamatis, tatlong maliliit ay sampung piso. Ang pampalasa, ang mantika, patis, at ang pusit. Ayan po, hiniwa-hiwa-hiwa ko na po. Ay, ginunting ko lang po pala. Ayan, nakauna kong panggisa ang bawang. Pag nag-golden brown na ang bawang, mabango po. Yun ang ginagawa ko po pag golden brown na ang bawang. Doon ko pa lamang ilalagay ang luya. Ayan. Pinaus ko na lang po nang hindi matagal sa pagpapag-golden brown ng bawang.
Ayan na po, ang susunod ko na ang luya. Sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas ay ang kamatis. Ayan, pinakaliit ko na po ang hiwa nang di matagal ang pagpapalambot. Siya nga po pala itong aking ginagawa ay ginisang pusit na may kamatis. Yon. Adobong pusit sana eh. Ngunit naisip ko ginisang pusit, yung kinamatisan. Yan, patis. At isusunod ko na itong pusit. Medyo panat na ang kamatis doon nung nilagay ko na ang pusit. Yan, ginisa-gisa ko lang siya ng konti sa mga rekado. Yan, nilagay ko yung dalawang siling haba na nahinog na. Wala na kasing berde. At yan na yung aking sasabawan. Isang mangkok na sabaw. At nang maisip ko na baka maalat kasi isang sandok na patis ang aking nilagay, ay lalagyan ko pa yan ng kalahating mangkok na sabaw. Maya-maya. Ayan po, namuti na yung mga pusit. Ayan, nilagay ko na yung sabaw. Yung pong mga pusit ay nagbilugan na, na nangagsilaki na. Di na sila panat. Ganon. Yan, takpan. Habang pinakukuluan ko ang pusit, nandito pa ang bangos, hindi ko pa rin nalinis. Ayan, pag binuksan po ang takip, paharap po doon, para hindi po sa mukha mapupunta ang usok na mainit.
Ayan, bilog na bilog na sila. Nilagay ko na ang pampalasa. Ay pork sabor ang mayroon dito, kaya siya nang aking ilagay. Sa pagkakataong iyan, ay hindi pa luto ang pusit. Pero tinikman ko na po ang sabaw. Yan, titikman ko na pala, yan. Tinikman ko na ang sabaw. At sa palagay ko ay hindi pa siya luto. Yun. Parang sariwa pa ang lasa ng pusit. Yun. Lagyan ko ng konting asin. Kasi matabang sa aking panlasa. Titikman ko naman ang pusit. Sa palagay ko, di pa luto, kaya takpan ko muli. Yan, makulong-makulo na. Buksan ko muli. Ayan, napansin ko na yung puti na bumilog kanina na pusit, ay medyo lumiliit na. Parang lumiliit na ang kanyang mga bilog-bilog. Yun ang napansin ko. Oh, sabi, sabi ko ay luto na. Lumiit na kasi siya eh. Pero ngayon, tinakpan ko pa. Sa totoo lang ay inahon ko na yan, oh, patay na ang gatong. Ngunit isinalang ko muli. Parang may kulang. Nakita ko ang oyster sauce. Nilagyan ko ng oyster sauce, kaya ayan oh, parang nagpapakulo muli. Inahon ko na siya eh. Binalik ko lang uli sa lutuan. Nilagyan ko ng oyster sauce. Ayun pala ang kulang. Pwede pala siyang lagyan ng oyster sauce. Kasi parang kulang, may kulang sa niluto ko. Sabi ko, yan palang oyster sauce. Ayan, luto na po. Nakalagay na po sa mangkok. Napansin nyo may sabaw. Nilagyan ko ng sabaw. At ang ginawa ko sa bangos, apurahan dahil gabi na, hindi ko na kinaliskisan, binabad ko na sa suka at may bawang at inilagay ko na sa ref.